Tapos, meron bang mic input yung LX20 mo? Wala, di ba? Wala siyang mic input. Yung JOSON na Neptune, meron siyang mic input. Meron bang tone control yung LX20? Wala, di ba? Yung JOSON, meron siyang built-in na tone control. For today's video, bali, gagawa muna tayo ng kakaibang content. <laughs> Kasi hindi ako makapagpa-sound check pa eh, kasi sabi ko anong nakaraan, kasi nabarangay kami ni pare. Kaya medyo nagpapalamig pa ako. Ay, abangan nyo na lang basta sa susunod ng mga video natin is makakagawa na tayo ng mga sound check, sound check na. Sa ngayon, eto muna. Bali, gut ba tawag dito? O ano bang tawag dito sa may gagawin kong video na to? Dahil meron nag-comment dati sa akin, hindi ko lang na-screenshot na itong JOSON natin. Ito yung bida natin ngayon. <laughs> JOSON na Neptune na 4 channel. Meron kasing nag-comment doon sa isang video ko na maigi pa daw na bumili ng dalawang Ace. Ito, Ace to. Repair ko ito, matagal na to dito, hindi pa kinukuha kaya merong sticker. Oh. Ace na LX20. Maigi pa daw bumili ng dalawang Ace na LX20 against dito daw sa may JOSON na Neptune na 4 channel. So ngayon, comparison natin. Total, napag-usapan na, edi pag-usapan natin ulit. <laughs> Punta tayo sa may JOSON muna. Ang JOSON is naka 4 channel. Yung LX20 mo is 2 channel lang. O sige, balik tayo sa may presyo. Ang presyo nito is 19.5 SRP. Ito namang Ace ngayon, hindi ko lang alam totally o eksaktong presyo nito. Mga nasa 6.5 siguro. Parang maganon o 8K, hindi lang ako sigurado. Comment nyo na lang yan sa may comment section kung alam nyo yung presyo pa ngayon. Meron ba yung JOSON na meron din sa may LX20? Di ba? O sige, sabihin natin, may bridge ito. Meron, kasi hindi ko lang maipakita sa likod eh. O sige, sabihin na lang natin may bridge ito. May stereo, parallel, and then bridge. O dito, meron din yung JOSON. Ito, ang gagandahan, dito pa nga sa harap siya. Oh. Tapos, ito naka 4 channel, kaya medyo may kamahalan talaga siya. 4 channel. Ito, 2 channel. Tapos, meron bang mic input yung LX20 mo? Wala, di ba? Wala siyang mic input. Yung JOSON na Neptune, meron siyang mic input. Meron bang tone control yung LX20? Wala, di ba? Yung JOSON, meron siyang built-in na tone control. Di ba? Yun na yun, minus points na yun kay JOSON, ay kay LX. Tapos, yung JOSON, meron siyang selector para sa may Bluetooth input. Tapos ano pa bang mga kwan dito? USB. Ayan, meron auxiliary, Bluetooth, and then USB, and then SD card. Nawala yung LX20. No, ganun lang yan. Ito, comparison lang to. Kung ano lang nakikita natin, yun lang yung sasabihin natin. Kasi total, eh, kinumpara na sa JOSON, eh di ipasadahan natin para meron tayong content. <laughs> Tapos, yung LX20 mo, meron bang, merong kwanto, eh, effects yung tone, yung mic nito.
Meron siyang reverb, meron siyang repeat, delay. Ayan oh. Meron, di ba? Oh, nawala yung LX20 kasi nga yung LX20 pure na power amplifier. Itong JOSON naman, powered integrated ang dating nito kasi malakas na integrated siya. Tapos ito, pagdating sa, hindi ko lang kasi nabuksan eh. Hayaan nyo sa mga susunod na video, ipapakita ko sa inyo yung laman loob niya against laman loob nito against sa LX20. Ito naka MGL. Yung JOSON Neptune naka MGL yung transistor. Ito naman naka C5200 lang ito eh. Sa mga nakakapanood na ng video natin, alam naman nila yan. Tapos, siyempre dual transformer ito. <laughs> Dual transformer, itong ACE na LX20 is naka-single lang. Kaya medyo mura talaga yung presyo against dito. Sabi ko nga, mas maraming feature yung JOSON na wala yung LX20. Kaya hindi siya pwedeng iambing. Kaya sa nag-comment doon na maigi pang bumili. O sige nga, sabihin na lang natin, nakabili ka ng dalawang LX20. Ang tanong, kapag nakabili ka ba ng dalawang LX20, meron bang feature na katulad siya sa may JOSON kahit na dalawa na yung LX20 mo? Wala, di ba? Kahit sabihin na lang natin, tatlo pa yung nabili mo. Tatlo pa yung nabili mong LX20. Pero ang tanong doon, may feature ba siya na katulad pa rin sa JOSON? Wala, di ba? Kaya hindi talaga pwede siyang ipaghambing katulad sa nag-comment sa akin. Pasensya na, hindi ko lang talaga siya na-screenshot. Although kung mahanap ko siya, ma-screenshot ko, eh, ma-appear ko dyan sa my screen. Ganun lang ka simple yan. Siguro pagdating sa tunog, halos match lang eh. Ito kasing supply ni JOSON, nasa around 60. Ito, halos magkadikit lang. O sige, sabihin na lang natin, sa tunog, magkadikit lang. Sa isang side lang ni Kwan yan. Sa isang side lang ni Neptune yan. Ito lang yan, oh. Kasi nga, naka 4 channel ito. Ito lang side na to. Tapos, oh, pahabol pa natin. Yung transformer nito, automatic, kinaskas ko to, nagawan ko na ng rails ito. Pure na copper itong transformer ni JOSON Neptune. Yung si ACE, automatic alum yan. O sige nga, kaya iambing mo yung presyo. Kaya mas mahal talaga ito. Kasi nga, yung quality, yung materialis na ginamit is mas mahal siya. Tapos kumpara mo naman sa heatsink, oh. Kung gaano kakapal yung heatsink nito. Gaano kaganda. Oh. Naka-black coated na aluminum na kwan ito, heat absorbance, mas mabilis bumaba yung init dito against sa normal na heatsink.
Hayaan nyo sa mga susunod na video, ipapakita ko sa inyo. Total comparison na. Comparison na natin ulit yung pinakalaman loob niya. O yan. Sa ngayon, yan lang muna. Diba? Yan ang sinasabi ko na hindi siguro pwede na magsasabi ka na may ginalang bibili ako ng LX20 or LX10. Kasi nga, merong feature yung JOSON na Neptune na wala sa may LX20. Or pwede mong, merong feature yung LX20 na meron din si JOSON. Sabihin na lang natin, ito power amplifier ito. Pwede mo naman eh, gawin mong power amplifier na ito, baba mo lahat ng control nito, magiging powered amplifier na yan. Tapos, oh, sige, wag mo na gamitin yung mga ibang features dyan para magiging katapat siya nito. O kung gusto mo naman magiging kwan siya, magiging upgrade siya, o gamitin mo yung mga feature nito tulad yung mga mic, yung tone control niya, di ba? O gusto mo mag-Bluetooth, ayaw mo ng input doon ng auxiliary, o mag-Bluetooth ka. Ganun lang siya ka simple. Ayun, hayaan nyo, labas sa susunod, ay kumpara natin <laughs> ulit yung pinakalaman loob niya. Sa ngayon, ito lang muna para kahit papaano eh, makapag-upload tayo tungkol dito kay JOSON. And then, sige, i-comparison ko yung tunog nito against dito. Na, oh, gamitin ko na lahat. Total, kinukumpara nyo eh. Wala yung tone control dito. Dito may tone control na wala siyang processor. Total, kinumpara nyo na eh. Di ba? Ayun, hanggang dito na lang. <laughs> Promotion bago tayo magtapos eh, siyempre. Sa mga gustong umorder ng JOSON, you know, JOSON na etong Neptune. Pwede naman sa JOSON World Electronics sa may Shopee, pwede kayong umorder dyan. Or kay Sir JOSON Phil, pwede kayong umorder. JOSON amplifier, processor, speaker, cables, lights, and basta mga audio equipment, pwede kayong umorder ng JOSON. And then, promotion din ako, siyempre. Shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, and number 61, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.